Nung lapitan niya yung Samaritana, ang sabi niya, meron akong tubig na kailangan mo. Pag nainom mo yung tubig ngayon, hindi ka na mauuhaw kahit kailan pa man. Kaya sabi ng Samaritana, bigyan mo ako ng tubig na yon. Kung na kay Kristo yung tubig na hindi ka mauuhaw, anybody raise your hand. Bakit sinabi niya, I thirst? Bakit sinabi niya, nauuhaw ako? See, yan po ang ganda pagka kayo magbabasa ng Bible. That's why I want you to read the Bible in a group. Doon nyo matatanong. Aba, eh si Jesus pala, binalikan niya yung Samaritana. Siya pala yung magbibigay ng tubig na nagbibigay buhay. Na yung tubig niya, hindi ka na mauuhaw. Eh bakit nung nakapako siya sa krus? Ang sabi niya, nauuhaw ako. So nagsinungaling ba si Jesus Christ? Hindi pwede magsinungaling si Jesus Christ. Talaga nauuhaw siya. Ibig niya sabihin, talagang tao siya. Hindi siya Diyos. Marami kasi magsasabi, Diyos yun, pumunta rito sa lupa. Kaya nasa lupa, Diyos din yun. Di po, tao siya na nandito siya sa lupa. Yung nasa loob niya, yun ang Diyos. Ang sumasa kanya, ang Diyos, pero tao siya. Gaya natin, tao tayo. Ang sumasa atin, eh si Jesus Christ. Dahil tinanggap natin siyang Panginoon. Mauuhaw ba tayo? Yes. Paano ngayon ang gagawin natin para hindi tayo mauhaw? Sino makakapag-explain bakit nauuhaw si Jesus Christ? Eh sabi niya, pag ako nagbigay sa'yo ng tubig, hindi ka na mauuhaw. Oops, halika, halika. Medyo pause tayo ng konti. Tingnan nyo ha. Kasi yung sagot, nandun din sa, my God, my God, why hast thou forsaken me? Sige.
Ito po.
Sige, pwede. Ito na.
Dito po, kaya nauhaw, sinabi ng Panginoon na ako'y nauuhaw. Sa umpisa pa lang po, bago siya dinakip ng kanyang mga alagad, ay ng mga tao, ng mga soldier Romano, ganito po, naramdaman na po niya at alam niya po yon, natatalikdan siya ng kanyang 12 apostoles. 11 na lang kasi si Judas, naghudas na eh. Yung 11, yun po. Kaya nasabi niyang, ako'y nauuhaw.
Okay. Okay. So, kahit kasama niyo yung 12, isa Judas pa, ang sabi niya, eh tao rin siya. Di po ba? Para yun ang explanation niya. Which is true. Pag tao ka, mauuhaw ka.
No.
Para maintindihan niyo yon, let's go to the third one. To the third one. Oh, fourth.
My God, my God, why hast thou forsaken me? Matthew 27, Mark 15. Yan lang yung verse na dalawang gospel ang nagsabi. Si Mateo at si Marcos. And yet, pagdating sa John, hindi niya sinabi. Pagdating kay Luke, hindi niya sinabi. Ibig sabihin, hindi sinabi ni Jesus yan. Sinabi ni Jesus yan. Now, this is gonna be a big lesson to all of us. Kasama kayo, kasama ako. Pag nakarating kayo rito na ipag-pray kayo ng prayer of salvation, nakilala nyo na yung Diyos, magkakaroon kayo ng mga miracles. No? Ang unang-unang ituturo sa atin ng Diyos is faithfulness. Yung pananampalataya natin kailangan matatag. Bakit? Kita nyo ha? My God, my God, why hast thou forsaken me? Paano na-forsake si Jesus? Bakit siya nauhaw? Samantalang isinulat yun sa Psalm, yung mga binabasa ni Sister Ellen, yung mga babasahin nila, 1,000 years bago dumating si Jesus Christ dito, nakasulat na na mangyayari sa kanya yon. Alam niya, mangyayari sa kanya yon. Bakit sinabi niya ngayon, My God, my God, why hast thou forsaken me? Bakit hindi isinulat ni Luke? Bakit hindi isinulat ni John? I hope I can be able to explain it to you the way that the Bible wants to explain it to you, because this is a big lesson for all of us. This is not, sana masaya kung puro maganda yung preaching natin, nakakatawa, puro magaganda. Pero this is Holy Friday, Holy Thursday, namatay si Jesus Christ. Ngayon, ikinakalat na to sa buong mundo. Ha? Ito nangyayari yung Semana Santa. 3 billion ng Christian, so meron pang 4 billion hindi nakakasama. Pero yung 3 billion, kasama tayo doon, kailangan maintindihan natin kung ano yung faithfulness na sinasabi ni Jesus. Pati siya, doon sa my God, my God, why hast thou forsaken me? Itinakwil ba siya ng Diyos o hindi? Taas sa kamay ko, itinakwil siya. 1, 2, 3. O, konti. Taas sa kamay ko, hindi siya itinakwil. Taas. O, siya rin. <laughs> Siya rin nagtaas, itinakwil. Siya rin tumaas, hindi itinakwil. Okay? Okay. My God, wait. Yung pag sinabi forsaken, itinakwil siya ng Diyos. My Diyos, my Diyos. Oh, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ko itinakwil? Ayun. Why have God forsaken me? Okay? Bakit niya sinabi yun? Yung mga hindi nagtaas, hindi kayo sigurado. <laughs> Alam nyo, tatawagin ko kayo. <laughs> Alam nyo, tatawagin ko kayo. Eh, no? Hindi ako tatawag dahil medyo mahirap to. Nung inako ni Panginoong Kristo yung kasalanan nating lahat, mula nung siya ay napako sa krus, hanggang ngayon, 2,000 years ago, and lahat ng future, hanggang gunawin ng Diyos tong mundo na to, lahat ng kasalanan, inako niya lahat yon. Wala na kayong kasalanan ngayon.
Sigurado na kayo sa langit. Para kayo yung magnanakaw. Sumampalataya lang kay Jesus Christ. Ang sabi niya, today you will be with me in paradise. Sigurado na kayo sa paradise. Wow! Tayo lang, ang alam kong church, ay isang member natin nakarating sa paradise. Si Paul sa 2 Corinthians, ipinagmamalaki niya na nakarating siya sa paradise. Na-convert niya ang halos buong mundo. He wrote 50% of the New Testament. Hindi niya ipinagmamalaki yon. Pinagmamalaki niya, nakarating yung taong kilala niya sa paradise. Hindi niya kung sinabi ko sino. Pero alam natin, siya pala yun. Unang-una, ayaw niya magyabang. Sabi niya, huwag kayong magyayabang sa mga accomplishment nyo. Pero meron akong tao na alam nakarating sa langit. Yun, ipinagyayabang ko yun. Pero hindi ko pinagyayabang lahat ng accomplishments ko. Pero mababasa mo, yun daw tao na yun, nagsasalita na hindi dapat masabi. Sa mga nakita niya, hindi masasabi sa mga tao. Eh, paano nasabi kay Paul? Ha? You gotta have some logic on there. Paano nasabi kay Paul kung ibang tao yon? Si Paul mismo yon. Kung magpe-pray kayo, sana sabihin niyo sa Diyos, sana po makarating din kami sa langit, gaya ni Paul, gaya ni Sister Belma. Ako, pray ako ng pray, gano'n. Sabi ko, pag biglang gumanda yung brain ko, Lord, ito na ba yung langit? <laughs> Okay. Nakuha mo ba yung picture? Nakuha mo yung music? Nasa iyo? O, sige. May pi-play natin. My God, my God, why hast thou forsaken me? Itinakwil ng Diyos si Panginoong Hesu Kristo because during that time, nasa Kanya ang kasalanan ng buong mundo. Yung kasalanan nyo, kasalanan ko, kasalanan ng lahat, napunta sa Kanya. Ano sabi ng Diyos? Pag ikay nagkasala, patay ka. Wala kang kaligtasan. Old Testament, lahat sila patay. Wala nakarating sa langit. Pati si Moises, yes. Lahat ng Old Testament, wala pang naligtas. Naligtas lang sila nung namatay si Jesus Christ, nabuhay magmuli, Resurrection Sunday. Today is the Resurrection Sunday that we celebrate. That's the best day, Resurrection Sunday, to all Christianity. See? Kung maintindihan niyo Resurrection Sunday, yan ang salvation natin. Anong ginawa ng mga Muslim ngayon? Si Jesus hindi na si resurrect kasi hindi siya namatay sa krus. Ito mga politiko natin, pati Amerika, hindi maintindihan kung bakit yung isang pastor sinusunog yung Koran kasi mali ang turo ng Koran. Okay? So ngayon maintindihan nyo na, kaya kayo maliligtas, gawa lang ni Panginoon Kristo, nobody else. Hindi sa gawa nyo, hindi kung sino kayo, hindi dahil nagsisimba kayo dito. No. Pag kayo ay naligtas, Diyos na ngayon ang kumikilos sa inyo.
Si Chuck, di ba Chuck? See? Nakasama ka ba sa nakulong? <laughs> Oh, ngayon nandito siya. Kung hindi siya naipag-pray ng prayer of salvation, kung hindi siya magkakaroon ng desire umattend dito, dulong-dulo ito. Kung bakit dito tayo dinala ng Diyos, sa dulong-dulo pa naman ang Barangay Coa. Ang gusto ko sana yung church natin nasa highway para maraming pupunta. Eh sino may gusto nandito tayo? Diyos mismo. Kita nyo? Lahat nag-cooperate sa atin. Pati yung GM, General Manager ng Water District, pati yung mga tao dito nagko-cooperate sa atin. And kayo ang pinili ng Diyos na nandito para makarinig ng salita ng Diyos. So, my God, my God, why hast thou forsaken me? Si Jesus yung itinakwil para tayo maligtas. Palakpakan natin ang Diyos. Palakpakan natin si Panginoon Hesu Kristo.